Yan, may timer talaga. So what's up mga kaunlad? Good morning! And ito ang kauna-unahan kong vlog ngayong buwan ng April. So, for our mission this month of April, ay gagawa tayo ng thirty vlogs araw-araw. Title natin dito, thirty Days, thirty Vlogs Challenge. So, expect nyo, wala munang mga edit. Wala munang mga yung nakalagay, yung nakalapag lang yung camera, yung camera ng phone, no? Sa isang uh, side. Ngayon, hawak ko yung camera. Ano yung pinapractice ko ngayon? Yung pag-improve ng monotone voice ko. Then, yung pagsasanay ko ng sarili ko na humarap sa lens ng camera. Nasaan ba yung lens? Ayan. Okay. Na mahalaga ito para ma-practice ko rin yung consistency ko sa pagbablog. At syempre, ma-enjoy na rin natin yung pagbablog. Diba? So yan. Samahan nyo ako for daily vlogs. five minutes vlogs. Walang edit. Walang masyadong ano, walang masyadong intro. Yan. Talagang salita lang tayo. Pagpa-practice lang ng salita natin sa harap ng camera at pagpa-practice ng pagtingin sa lens ng camera. Okay, ayan. Sige, tatayo ako. Problema ko talaga, alam, alam nyo mga kaunlad, yung monotone voice. Talagang, paano ba? <laughs> Matagal na, ano, panahon na nagbablog ako pero hindi ko pa rin ma-fix. Pero tingnan natin, kasi hindi ako satisfied eh, sa totoo lang. Ayan, tulad ngayon, <laughs> medyo, medyo nabubulol ako sa pagsasalita. Pero naniniwala tayo, mag-i-improve din tayo sa pagsasalita. Magiging diretso rin yung pagsasalita natin. Okay? And medyo nangangalay din ako sa paghawak ng ang tripod na to. But anyway, ayoko rin naman maging peke sa inyo, sa mga viewers ko, sa mga subscribers ko dito sa channel na ito. Gusto ko, kung ano ako sa harap ng camera, yun din yun makikita ninyo sa totoong buhay pag na-approach nyo na ako. Sa mga hindi, hindi nakakakilala sa akin personally. Yan. Pero sa mga nakakilala sa akin, alam naman nila, talagang kung ano ako sa harap ng camera, yun. Yun, na to, yun yung pinapakita ko. Okay. For our topic ngayong day one ng ating thirty days thirty Vlogs Challenge ay tungkol naman sa channel na ito. Ayan, tungkol sa mga pagbabago na gagawin natin sa channel na ito. Well, alam niyo sa buhay, problema ko talaga, consistency eh. Last year, since mag-iisang taon na ako sa content creation, ano, Halos araw-araw gumagawa ako ng mga vlogs noon. Ngayon, since napaka-busy na, gusto ko rin naman balansehin yung oras ko, di lang naman sa paggawa ng content, no? Umiikot lang yung buhay natin. Eh, isang beses sa isang buwan minsan, or dalawang beses sa isang buwan na lang ako nakaka-upload, nakakagawa. Hindi rin ganun biro, hindi rin ganun kadali. Siyempre, kung mag-i-edit ka man ng video, hindi naman pwede yun bara-bara lang, 'di ba? Yung may ma-edit ka lang. Siyempre, mag-e-effort ka rin sa pag-e-edit ng video na yon. Anyways, ayan. Sinasanay ko na ngayon yung, ah, mata ko na tumingin sa lens. Kasi as a YouTuber, as a vlogger, kailangan mong maintindihan at kailangan, ah, tandaan mo ito palagi. Yung lens, yun yung mata ng viewers mo. Kumbaga, pag nakikipag-usap ka sa mga tao, in person to ah, hindi to sa online ah, 'di ba, mas mukha kang confident, 'di ba? Kapag nakakapag eye to eye contact ka. Hindi naman yung sobrang tagal na eye to eye contact. Yung sabihin na natin three to five seconds, nakakatingin ka, no? Eye to eye sa mata nila, 'di ba? So yun, yung mga pagbabago sa channel na to, ayan, hindi na tayo mga katropa, tayo ay mga kaunlad na. So, in this channel, we are more on self-improvement contents, pero hindi tayo magsasalita lamang. Okay? Gagawin natin yung mga self-improvements na yon and magiging example tayo, good example tayo sa generation na ito. Na hindi lang tayo dapat puro salita. Dapat gagawin natin yung mga sinasabi natin. Although hindi naman lahat is mapufulfill talaga natin, but kailangan nandito yung pagiging agresibo natin, disiplinado natin. Okay? So, thank you mga kaunlad. Ayan, mapapractice ko na rin yan. Masasanay rin siguro ako na tawagin kayong mga kaunlad. So, that's five minutes. See you on my next daily vlog. Bye-bye!